Hi, Ira. Hi, Jean. Ito pala yung kaibigan ko si Bella. Hi!
Go.
Naiihi ako. Saglit lang ha, ma- mag-C R muna kami. Sige.
Go. Go.
Cuatro City. Huwag mo siyang kakaibigan kasi plastic sila at hindi mab- binabastab kanila. Talaga ba? Sige. O sige.
Uuwi na ako. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Totoo ba na pinaplastic lang niya lang ako? Ha?
Ha? Sino nagsabi?
Sino nagsabi?
Hindi naman yan sinabi, no?
Sinabi ni Bella eh. Hindi nga yan kayo sa akin eh. Hindi nga.
Tama na, please!
Ha? Nga natin sinasabi.
Oo nga.
Hala, ano nang oras? Uwi muna ako.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, nakakapagod na.
Go.
Hala, late na ako. Hi, classmate.
Dapat ng klase, tara.
Pwede ba tayo mag-usap?
Sige. Ano ba talaga ginawa namin?
Tama na! Lang talaga gumawa sa lahat. Tansya na.
Okay lang, wag mo na ulitin.